Ba't kaya itsura mo dyan? <laughs> Ha?
Nice.
Ano ba kinakain mo, Jen? Ha? Ba't gumaganyan mukha mo?
Ano?
Ah, maasim? <laughs> Uy! Mm, sarap oh. Oh! <laughs> Ay, dapat si Jen Jen sumali next year, ano? Sa ano?
Nice.
Diyan. Flores de Mayo. Sali ka next year dyan, ha? Ha? Hmm. Sayang naman yung minana mo sa akin.
Diba galing
Ha?
si Yeyeng gawin mo isda?
Yun.
Diba?
Ano yun?
<laughs> Ikaw, Bebang. Ikaw, Bebang. <laughs>
Ako di Yeyeng siya.
Nice.
Mm, mm, mm.
Mamaya nata kay Yeyeng. Ha? Sana di umulan.
Sabi nga ni nanay, nag, nag-pray sana magulan para ligo kami.
Oh, umulan naman ah. Ba't di kayo naligo? <laughs> Ah.
Nahulog na yung pansit canton.
Nice.
Hindi, ito yun eh. Maasim daw eh. <laughs> Ano kaya mo? Ha?
Hindi kaya ate ko.
Di ka natira?
Kinukuha ko kanina.
Ba yan? Tig- may titignan ako.
Nice.
Ah! Graham. Ginawa ni Mami to eh.
Ay, ang ginagawa nyo ya?
Nisilip ko lang. Ang ganda oh.
One.
Ano kaya yung ice cream?
Aba.
<laughs> Hmm?
Nice.
Ang dami. Ah, sarap.
Daddy! Oh, eh! Daddy, videoan mo daw. Anong ginagawa mo dyan?
Ano? Ang ginagawa mo dyan? <laughs>
One.
Sarap mo yan. Kain tayo nun?
One.
Ha? Galit si Mami.
Nice.
Sige ka. <laughs> Mamaya kain tayo. Sali ka sa Sagala. Ang pangit! <laughs> Parang akong unggoy.